Hello mga kamix. Ito na yung dalawa mga kamix. Hindi lang pala for content lang ang nangyari. Totoo pala talaga mga kamix. Ayan mga kamix, totoo talaga. Ayun oh, umiiyak yung mga pamilya nila, no. Ito yung lalaki mga kamix. Ito. Ayun oh. Totoo pala talaga mga nangyari na ito mga kamix, no. Tapos hindi pala for content lang ang nangyari sa video. So, ito na yun mga kamix talaga. Ito, totoo talaga pala mga kamix. Ito, patay silang dalawa. Ayun, no. Ayun, ito yung babae mga kamix, yung nakabalot. Ayan. Ito talaga yung dalawa mga kamix. Totoo talaga. Ayan, no. Iyak nang iyak yung ano. Ayan, kawawa talaga mga kamix.